Paliwanag ng "Happiness is the Ultimate End" ayon kay Aristotle. Ayon kay Aristotle, ang pinakamataas na layunin ng tao ay kaligayahan o eudaimonia, isang malalim at makabuluhang uri ng kasiyahan na hindi lang basta panandaliang saya, kundi isang ganap at mabuting pamumuhay. Para kay Aristotle, lahat ng ginagawa natin ay may layunin. Halimbawa, nag-aaral tayo upang magkaroon ng magandang trabaho at nagtatrabaho tayo upang magkaroon ng magandang buhay. Ang kaligayahan ay ang pinakahuling layunin, ultimate end. Hindi natin hinahanap ang kaligayahan upang makamit ang ibang bagay. Hinahangad natin ito para sa sarili nito. Ang tunay na kaligayahan ay nakasalalay sa mabuting pamumuhay. Hindi lang ito tungkol sa kasiyahan o materyal na bagay, kundi sa kabutihang loob, tamang asal, at katuparan ng ating potensyal bilang tao. Sa madaling sabi, ayon kay Aristotle, ang tunay na kaligayahan ay makakamit sa pamamagitan ng mabuting pamumuhay, moralidad, at patuloy na pag-unlad bilang isang mabuting tao.